Yan, late na ako sa practice. Pinag... Uh, dami ko pa kasing ginawa. Meron pa ako paghahanda ginawa. Sika, sinakripisyo ko muna yung journal ko. Pati yung vlog namin para makapunta ako sa practice namin. Doon ko na gagawin yung vlog ko. So, ayun na nga mga mare. For today's video, maglalakad na muna tayo papunta sa bahay nila. Sa practice, sa Smile. Kasi magpa-practice kami ni Prax, nila Prexy sa Romeo and Juliet. Wag, wala yung crush ko dito ha. Kaya wag kayong mag-expect na kasama ko siya. Tingnan nyo, ako lang nag-iisa dito. Oh.
Tingnan nyo, may papi, may pa-post-post pang nalalaman.
Abot na tayo. Kaya lang, nasaan na kaya sila no? Baka nandun. Buti na, nakaabot na tayo. Sa wakas guys, nakarating na rin tayo sa ating pagpa-practicean. Oh, dito kami magpa-practice ngayon guys, sa Romeo and Juliet. Nandito na rin yung mga kasapi ko. <laughs> Na rin yung mga kasapi ko. At nandun din yung mga crush ko oh. Pero wala na akong paki doon. Ang mahalaga, ma-memorize natin yung script. Lo, mag-upload pala ko, pag ko naka-upload.
Instantly, may mag-subscribe subscribe sa kanya. Yan na muna yung nangyayari sa practice namin. O, tingnan nyo. Mukhang hindi pa rin pa-practice. Maya-maya magpa-practice din yan.
Yung ganap pag may practice, yung mga nagbabasketball,
Yung mga yan. Baka meron pa talaga nagbabasketball.
na video
Naghahanda pa ta- Oh, M G, may nakahubad pa talaga.
Ano nangyari?
Baka naghahanda pa sila sa practice nila. O, tingin muna tayo sa mga puno na ito. Yung mga ante. At makita ko rin yung crush ko.
Mag-break time na muna tayo sa practice.
Tingnan nyo, nandito siya. Na-capture ko siya eh. Ooh. Ano kaya nangyayari?
<laughs> So,
Wa pa gani ka nagsugod, di katawa na ka. Sa mo.
Romeo, may masamang balita.
Romeo, may masamang balita akong dala mula sa Verona.
Ay, wala din. Masamang.
One, two, one, two, three, go.
<laughs> relax na tayo.
Wow, si ante may pa-relax-relax pang nalalaman. Ay, may pa-post-post pa talaga. O, tingnan nyo.
Ang ganda ng pag-practice natin, guys.
Bida-bida na naman.
Oh. Wow. Mahal na mahal. Ay, guys, sakit sa kamkamot, eh. We.
Maganda na naman pala yung makuha ko dito. Post
Two, three, go. Go na, boy. Uy. Ano? One, two, one, two, three, go. Go, go, Korea. Ay mo katawa tabi ka nagun. Two, one, two, three, go.
sa YouTube na ako ni, kaya wala pa ko i-upload. Sa YouTube na ako ni, wala pa ko i-upload. YouTube na ako ni.
Eleven Japan. One, two, one, two, three, go.
Nandito yung crush ko guys. O M G. O M G guys.
May paganyan-ganyan pa si ante, ha?
Ingay. O M G, nandito yung crush ko. Huwag kayong maingay. <laughs> Huwag kayong maingay.
Kinikilig yarn.
O M G, nandito yung crush ko.
Baka kinikilig yarn, te. Tingnan nyo.
Maglalakad muna, lakad muna tayo guys ha.
Kitang-kita naman sa mata yan.
Tayo kung lumayo muna sa kanila. Jogging tayo. Oh, Da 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 da.
Ang yabang-yabang nante, may paganyan-ganyan pa, oh.
Naglalakad ako guys.
Tingnan nyo.
Naglalakad lang ako.
Feeling maganda.
Ooh. Hmm.
Nandito na ako, aking mahal. Uy, sama sa magrabe.
<laughs>
Hinihintay mo ba ako sa kabilang buhay?
Now baby, don't hang up. Sama.
Sa wakas, tayo'y magkasama na.
Upo muna tayo dito mga ante ha. Huwag kayong aabot dito, nanggigil ako.
Nasa gilid ng puntod ang mga bulaklak na iniwan ng mga nagdadalamhati.
<laughs> Aabot dito, nanggigil ako.
Dala ni Romeo ang lason. Kung siya'y wala na, mas mabuti pang ako'y sumama ako. Biglang dumating si Paris sa puntod.
Alis ko asak agay kasakit sa akong kuan.
Dala ang bulaklak na ihahandog kay Juliet. Nang makita si Romeo, agad siyang nagalit at inisip na dumating ito upang lapastangin
Sana all kabalo pa mag-basketball.
Nagyayabang na naman sa ante na magaling daw siya sa basketball.
Nakalimutan man gud ko kung yun sa to.
ni Juliet. Kay Paris, asa naman ka?
Kunwari lang na hindi ako marunong,
Ikaw na.
Di na ako marunong mag-basketball guys.
pero marunong talaga ako. Huwag kayong ingay.
<laughs> Di na ako marunong. Nawala na sa akin.
Sus!
O M G guys, ang pogi niya. Tingnan niyo, umuupo na yan.
Pumugot ng espada si Paris, gugay. Dito, <laughs> walang pagpipi, pagpilian si Romeo kundi tanggapin ang hamon ni Paris. Nagsimula silang maglaban sa loob ng puntod hanggang na hanggang napaslang ni Romeo si Paris.
Kinikilig si Pano. Oh. Ay, ay, kinikilig oh. Halatang halatang kinikilig siya.
Bago pumanaw si Paris, nagmakaawa siya kay Romeo na ilagay siya sa tabi ni Juliet.
<laughs> Nakakatawa.
Shh, tama sa mabigay, di na madungog si Percy ba? Kailangan natin, kailangan nating magkasama. Inilabas ni Romeo ang lason at inihanda ang sarili para sa kanyang huling sandali. Mahal kita, Juliet.
<laughs>
Uminom ng lason si Romeo at bumagsak sa tabi ni Juliet. Unti-unti niyang nararamdaman ang epekto ng lason at nagsimulang mawala ng malay. Kay daming beses kong si Romeo sa tabi ni Juliet, patay na. Tama.
Agoy!
Oh, pa dapat ba?
<laughs>
Okay. Uy, tagpo naman dito ba? Unsa tagpo thirteen?
Yung iba nagbabasketball pa.
Ang yabang-yabang ni Misa. Tingnan niyo, mashoot niya.
Pagkagising ni Juliet, tagpo thirteen eh.
Ay, hindi.
Mashoot kaya niya?
Hindi niya shoot.
Ay, hindi.
<laughs>
<laughs>
Tagpo lang to, okay. Okay. Tagpo thirteen. Pagkagising ni Juliet at ang huling trahedya. Pagkalipas ng ilang sandali, nagising si Juliet mula sa kanyang malalim na pagtulog. Dahan-dahan niyang iminulat ang kanyang mga mata at nakita si Romeo sa tabi niya, walang buhay.
Oo, ako ba akong una?
Go, Juliet.
Oh, bangon.
Ayan. So, ayan na nga guys, nakauwi na nga ako dito sa bahay, nakakain na rin ako. At nasend na pala ni ma'am kung high on, kung yung mga list of honor student. Uh, grabe yung nangyari kanina sa practice ba? <laughs> Medyo kinilig ako, pero kinakabahan din kasi kuan, nung nag-perform na kami, kinakabahan ako kasi hindi ako, hindi ko ka talaga kabisado yung script. Hindi talaga as in kabisado, pero nalagpasan ko rin naman nun, yun, nakabisado ko ulit kahit mahirap. So, ayan na nga guys, dito na nagtatapos ang Don't forget to subscribe guys ha, mag-subscribe kayo. Sige, sige kayo, baka karmay kayo, charot lang. <laughs> Basta, don't forget to subscribe to my channel. Please like this video and share it to your friends. At thanks for watching. At abangan nyo din yung masusunod kong upload.